Welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's vlog, tara, mag house tour tayo kung ano itsura ng bahay namin napakagulo. So tara, samahan niyo ako. Hey. So papasok na tayo sa may <laughs> unang bungad. So sa unang bungad ay kita nyo yung harap ng bahay. Yan yung nakaparada yung e-bike. Tapos mga nakabalandrang, ewan ko ba kung ano to. Yan, sinaunang speaker, sinaunang radyo. At ito, sinaunang radyo. Mga sinaunang display. Yan o.
Panlaban sa aswang.
Panlaban sa aswang, ikaw ba, bugo? <laughs> Tapos, ito yung sinaunang upuan. Yan. Maduming ventilador. Nako.
Na-vlog mo yung bahay mo.
Tapos, ito. Napakaalikabok. <laughs> So, ito naman yung bulok na cabinet. Tapos, ito yung pisonet noon. Tapos, punta tayo dito sa likod. Ah, sa gilid lang pala nung harap ng bahay. Nagawa mo dyan. Pag umandar yan. <laughs> So, ito yung tindahan. Yan. Ito talaga yung unang tindahan namin. Mas maliit. Wala lang, pang ano-ano lang sa ano. Tawag dito? Yan ka na naman. Pang ano lang ba?
Libangan!
Libangan. Ito yung benta nyo. Ang daming benta oh. Utang. Daming benta. Yung kanat.
Yabang mo naman, kala mo naglilinis ka sa Doha.
Uy, naglilinis ako dun, no?
Ako lang naman ang nag-aayos dun eh, kaya nasanay ka lang ng maayos eh.
So, ikot tayo guys dito sa may papuntang likod ng bahay. Yan yung gilid. Napakadaming tambak. Mga soft drinks. Yan. Tapos dito, ito yung, ano ba to? Ano ba buksan yung ilaw dito? Ano buksan yung ilaw dito? Madilim.
Ano bang ilaw dito? Ilaw, ito, ilaw. Oh! Ilaw. So, dito yung kwartong maliit ni tatay. <laughs> Napakadaming kalat. Office. Dito siya nagdadasal si tatay. Ayan, diyan siya nagdadasal. Diyan, electric fan pa yan, hindi naman nagana. Oh, electric fan, hindi nagana. Style din. Ang daming kalat. Ano to? Ayan o, yung sinaunang certificate ni tatay. National Manpower and Youth Council. Oh. Vocational Training Project. Kailan pa yan? Tingnan mo. July 22, 1988. <laughs> Tara, punta tayo dun sa likod. Tara, dun sa likod. Uy, bisan mo. Dun sa likod.
Ito nga po pala yung storage area.
Storage area bulok.
Nandito yung mga tambak.
Mga tambak.
Ito, may mga pinapatuyong dahon kasi gagawin niyang ulam.
Basura yan! Puro basura. Ano mo yan, mga basura. Ang daming kalat. Ayan, mga pipe. Ewan ko ba. Tapos, ayan. Yan yung tangke namin noon na dinidiretsuhan ng tubig. Ah! Oo nga pala. Meron kaming... Ah, tinanggal na. Tinanggal na yung sinaunang pipe dito. Dito yung sinaunang pipe eh. Meron kami ditong pipe eh. Ay, yung bomba na makina. Pag binuksan mo yun, pag walang nawasa, yun yung kukuha ng tubig mula sa ilalim nito. Tapos, didiretso dun sa may tangke. Tapos, pag napuno yung tangke, didiretso yan dito. Ito, itong malaking to. Yan, parang septic tank. Meron pa kaya yung buhangin sa loob? Ngayon, di na yan nalalagyan. Yan. So guys, andito tayo sa may bubong. Dito tayo sa may <laughs> taas ng bubong. Ito yung tangke na sinasabi ko. Tapos, ito yung pinag-iimbakan ng tubig noon. Sa loob nito, merong ano, buhangin, graba, yero. Ano yun? Pag-iipunan ng tubig. Tapos, pwede mong inumin yung tubig na galing dito sa loob.
Pwede na!
Tapos, may tanim pala sila dito.
Yun nga yung nag-harvest.
Ayan o, nasa tuktok. Meron sila ditong tanim. May bunga na pati o, yun o. Ayan o. Tapos dun, gumapang-gapang na yung ano, hanggang dun. Ayun o, meron pang kalabasa pati. Hala, paano daw makukuha yan? Ang lalakihan na rin yung mga bahay dito, yung mga second floor na. Oh. Tara, baba muna tayo. Yun, nakababa na ako guys. Dito na tayo sa bandang likod namin. Tanim. May bunga yung tanim nyo doon, nasa dulo. E paano nyo makukuha yon?
Magdala lang.
Susungkit na sa dulo. Uy, naliligo yung aso. <laughs> Sana ako naliligo. So, ito yung dirty kitchen, kumbaga. Dirty talaga. Ay, ano, sinaunang kaldero. Hindi naman nagagamit yan. Ba't di nyo pa ipagtatapon yan, ay? Kalat dyan.
Then,
Yan mga yan.
Pinagano niya, pinagano ng ano.
Ano?
Pagkainitan ng tubig na.
Ito, tsura nung likod ng bahay. Ako. Yan, tatanim. Yung mga kalat sa likod. Tapos, ayan, mga basura. <laughs> Kadaming basura. Di naman ito nagagamit, oh. Hilig kasi mag ipon-ipon. So, ito yung washing machine. Di naman gumagana. Papasok tayo dito sa loob. So, paikot sa bahay, itong kusina. Ayan. Kusina. Tao ba dito? Ano yung ginagawa mo dyan? Naliligo ka na? Ito yung unang banyo. Ay, CR pala. Di naman nagagamit, laging barado. Ah, anong kinakain nyo? Paksiw. Pwede ba sa inyo yan? Ito bawal sa inyo. Ayan. <laughs> High blood. So, ito yung ref. So, yung kusina. Oh. Walas. Dito. Tignan natin yung kwartong napakadumi. Ba't di ba inayos to ni Kuya Carlo? Tambak oh. Ginawa ng tambakan to. Sus ka Maria. Oh. Eh, kasi dapat tinatanggal na tong mga to eh.
Huwag kayo iiyak.
Hindi naman to kailangan. Ay, sus. Tapos dyan siya natutulog. Ano ba yun? <laughs> Napakakalat. Ay, naku. Actually, maluwang talaga tong bahay na to. Ang problema lang, napakadaming kalat. Ito, kailangan mga i-dispose na tong mga to. Itong mga sinaunang sinauna, tignan mo, oh. Ay, may mga number pa. Oh. Yan, oh. Ito yung mga damit ko nung grade 6 pa ako.
What?
Ay, nung polo ko. Oh.
Ayan yung paborito kong polo nung grade 6 ako. Hala, nandito pa. So, ayan oh. Tingnan mo oh. Ayan oh, may ano na oh. Baka may ahas na dito. Ayan, ang kalat guys. Sus, Kamariana. So, labas na tayo makalat. Ito yung unang, yan mo, antigo. Unang cabinet. Tapos ito yung cabinet ko noon. Lalagyan ko ng damit. Yan, siguro si Dao Ming Si, andito pa nga, batang-bata po.
Sanchay!
Tambak. Oh. Pwede na magpa-ukay-ukay dito. Oh. Di ko alam kung kanino to. Oh, lumang damit pa to. Sus ka Maria. Ayaw nila man itapon to. Ay nako. Labas na ako. Tapos, dito tayo sa may ano, kabilang kwarto. Kwarto nila nanay. Yan. Yan, sinaunang cabinet din. Hindi ko alam kung kanino yan. Pwede na ako magbenta ng ukay-ukay dito. Yan o. Mga lumang damit yan, hindi naman kailangan. Mahilig yan dyan mag ano, ipon-ipon. Ano, tambak. Oh. So, ayan yung higaan. Ito, may mga date yan. Yung mga bagong bili, may mga date yan, nilalagyan nila. Ito, may date din to. Yan. Oh, may date din yung aircon. Ito, exhaust, yung bagong pagawa. May mga date yan. Bakit nyo ba nilalagyan ng date kapag bagong bili?
Eh, para alam ko kung ano na.
Akala ko expiration. Ito, walang date.
Yan, ako nga.
Ha? Ah, ito may date din. Ayan o. 2017. <laughs> Ito, wala. Wala ata to. Yung mga appliances na binibili nila, may mga date yan, nilalagyan nila. Tulad nito. Yan natin. So, andito na tayo sa may sala. Yan ang sala. Maluwang talaga yung bahay. Ang problema lang, ang daming kalat.
Oh, dinala ko po.
Eto, walang date to. Yung ventilador dito. So, yan yung TV, di naman nagagamit. May mga luma pa nga ditong CD, ayan oh. <laughs> So, ito yung speaker. Tapos, tignan mo, may CD pa rito.
Oh. Meron pang ditong Troy. <laughs> Baka may bold pa rito <laughs> makita.
Oh,
Ayan oh. Lumang CD. Ayan, Lord of the Rings. Mahilig kasi kami manood ng ano noon, CD. Ayan, dami oh. Ayan oh. May DVD pa. Ito oh. Ito, may ballistic. Ang dami guys. Ayan ang CD oh. Ito ata yung mga CD na hiniram namin sa may, ano ba yun? Sa may video center ba yun?
What?
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Kalimutan ko na kung saan kami humihiram ng CD noon. Inuupahan. Yung, ayan oh. Basic. John Travolta. <laughs> Ito, lumang DVD player. DVD.
Meron akong banig, kasya ang 10. Wala nang ihiga, lahat nakatayo.
So, ayun. Ito yung sala namin. Pupunta tayo ngayon dito sa may kwarto. May isang pang kwarto. Bali, tatlo kwarto rito. Oh. Oh, ito yung pangatlong kwarto. Ito yung may aircon na noon pa. Ayun oh, napakadaming kalat to. Kaya nga sinabi ko, maluwang tong bahay namin. Kaso, ang problema, maraming kalat. Ayun nga pala yung sinasabi ni tatay. Ito, AC. Ito yung sinaunang AC namin noon. Nagana pa ba to? Hindi naman nagana to eh. Hala, gumagana pa. Hala, gumagana pa nga. Ha? Lamig-lamig nga, oo. <laughs> So, alam mo kung kailan binili to? Tignan mo. May 15, 2003. 20 <laughs> years na tong AC na to. Alam, malamig nga, gumagana pa. <laughs> Lakasan natin. So, yung lamig niya, okay lang naman. Pero hindi ko alam kung nakakalamig pa to sa loob ng kwarto na to. Nagana pa nga. <laughs> Tignan natin. Baka sumabog. Pinatay ko na yung AC. Manual ang putya, walang remote. <laughs> Ano, may cooler pa eh. Tapos, ito yung dasalan ni nanay. Si nanay Buddhism siya, ayan siya nagsisimba. Ito yung dinadasalan niya. Hindi siya nagsisimba, dinadasalan niya. So, nakaupo siya, yung ganyan siya. Tapos, saka siya magdadasal. Pero yung dati, yung alam ko, hindi siya nakaupo. Nakaluhod siya dyan. Nakaluhod siya dyan, tapos magdadasal siya. Meron siyang binabasa dito eh. Natin. Binabasa yan siya dyan eh.
So, ito yung rosaryo nila. Ito yung rosaryo nila. Gagawin niya. Alam ko, ganito yata yun eh. Napa-X nila to, tapos gaganyan. So, pag pumunta ka sa dinadasalan nila, sa Buddhism, doon sa may timog, meron sila dong office na nagdadasal ng, tawag doon, Nam-myoho Renge-kyo. Ganyan. So, lahat yun sila naggaganito, tapos pinapatunog nila tong rosaryo na to. Tapos magdadasal sila ng Nam-myoho Renge-kyo paulit-ulit. Yan. Tapos, ito ba yung binabasa nila? May book din sila dito. Tapos, eto. Yan. Napakita natin. Yan ang binabasa nila. Ayan sinasabi ko, oh. Nam-myoho Renge-kyo. O, di ba? Bisado ko pa yan eh, kasi umaattend ako sa kanila nung bata pa ako eh. Babasahin nila yan. Nam-myoho Renge-kyo, Dempo Hadani, ganun. Mabilis. Tapos sa kanila bubuksan ito. Hindi, wag na natin buksan yan. Tapos itong tubig na to. Yan, parang sa kanila, holy water, ayan yung iniinom nila. After nilang magdasal. Tara, labas na tayo. Yan, ito yung sala. So, paikot lang siya. Umikot lang ako dito kanina. Diretso ko dun. Tapos, umikot ako, lumabas ako dito mula sa amin. So, actually, itong bahay na to, ito. Kasama to ng bahay namin. Ito. Ngayon, nangyari, ginawa nila ng bahay, tapos sa kanila pinaupahan. Tingnan natin kung makakapasok tayo dito sa bahay, sa kabila. Yan, si Ate Nati. Ate Nati, nagbablog ako ah, kamagulo ah. <laughs>
Tuwan-tuwa ko nakikita ko vlog mo.
Ah?
Sa ano, hindi
So, si Ate Nati nga pala, umuupa dito sa may kabilang bahay.
anong ate natin?
Ay, si Ate Susan, sorry. Si Ate Susan pala galing din Doha, <laughs> kaya alam niya. <laughs> Sakit ng Doha yan, eh, yan oh. Ayan po ang sakit ng Middle East. Yung mga ano na yan, alam mo saan nakukuha yan? Yung mga pulang-pulang yan.
Pareho tayo, ganyan ko rin nakuha.
Yan, oh, meron din si Ate Susan, oh.
Oh.
Kasi, ayan yung sa manok yan.
Yung kinakain natin.
Oo, sa kakamanok natin yan, tapos puro frozen, hindi sariwa.
Pwede na!
Ayan yun.
Tayo.
Parehas kami, ano, oh, meron din siya kasi Middle East.
Middle East Pride.
<laughs> Middle East product. <laughs> Dito kayo nagluluto, Ate Susan?
Ako lang ang gumawa niya. Kasi doon sa loob, mainit eh.
Yan. Dating tindahan kasi ito eh, di ba?
Nagbablog ka ba?
Oo.
Di, sisilipin ko lang.
Dito mo si Lola mo eh.
Ay, tulog si nanay. Oh.
Di, gising ngayon oh. Tinignan ka na oh.
<laughs> Nay! Nagawa nyo? <laughs> So, si nanay ni...
Hello.
Kumain ka na?
Sarap.
Kalas? <laughs> Kalas.
Sarap.
Oh, di ba? Galing din yata ang Middle East si nanay.
Sa Riyadh.
<laughs> Sa Riyadh, oh, galing din si nanay. Ilang taon kayo doon, Nay?
13 years ata.
13 years. Maabutan ko na eh. Magta 10 years na ako doon eh. <laughs> Oo.
Ako 30, bro. Ano lang ako talaga.
30.
Sa Qatar yan, sa Qatar.
Qatar kami, Nay. Oo.
Yung
Bakit wala kayong dot-dot dito sa may ano? Ganun.
tayo lang. Kailan lang naman nauso ang frozen eh.
Ba't kami lang?
Nung araw, hindi.
Ayun lang.
Sabi nga ni nanay sa akin, Susan, walang patayan ng aircon si Dondon.
Oh. Dito, mabilis na yan. Ah, nako, nagrereklamo na. Ayan, nagrereklamo. Walang patayan ng AC. <laughs> Nagpapatay naman ako. <laughs>
Sabi niya sa akin,
Hindi totoo yan.
Susan, sabi niya, Susan, ang taas siguro ng kuryente ko ngayon.
Mataas na yung kuryente. <laughs> Ala, patay. <laughs> So, ayan na nga guys. Thank you for watching the vlog. <laughs> House tour eka. <laughs> Tara. At kami aalis na at pupunta na kaming Bulacan. Naligo ka na ba?
Course!
Wow.
Anong magagawa? Laging na
Bugok. <laughs> Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye! So, Nay, videoan ko lang yung extension dating bahay. <laughs> So, ito yung CR.
Ganda ba bahay ko, Don?
Ang ganda ng bahay mo. Ate Susana.
Ay, malulas ako.
Sana all.